Doon sa bahagi ng Philippine National Police ay nananatiling full alert status ito habang papalapit na itong November 30 rally. Kuha tayo ng mga update na tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Mananatili sa full alert status ang antas ng alerto ng Philippine National Police bilang bahagi ng paghahanda ng pulisya sa malawakang demonstrasyon sa darating na November 30 rally. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randulf Tuaño, nagpapatuloy ang deployment ng Philippine National Police Directorate for Operations sa bahagi ng Mendiola, kung saan nakastandby ang higit sa 167 na mga tauhan upang matiyak na magiging mapayapa sa bahaging ito ng Maynila, kaugnay pa rin ang mga nagpapatuloy na kilos protesta. Tiniyak rin ni Tuaño na mananaig pa rin ang pagpapatupad ng maximum tolerance batay na rin sa naging direktiba ni Acting Philippine National Police Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., kung saan mahigpit ding ipapatupad ang zero tolerance for violence.
Kung mapapansin po nyo, kami po ay nananatili nasa GOA Type C, meaning kami po ay nasa full alert status pa rin. Sapagkat ngayong umaga sa Mendiola, nag-deploy pa rin ang Manila Police District ng 167 personnel kaugnay ng mga patuloy na mga kilos protesta. At sa ngayon po ay nilalatag na po ng Directorate for Operations yung po magiging deployment natin kaugnay po sa darating na November 30 rally. Basta malinaw po sa ngayon ang initial na binigay po sa atin na guidance ng ating Chief PNP, tayo po ay magpapatuloy na magpapa-implement ng maximum tolerance pero zero tolerance to
Mananatili namang flexible sa ngayon ang deployment ng pambansang pulisya para sa mga lugar na binabantayan nito sa ngayon. Kung sakali naman na tapusin agad ang deployment sa bahagi ng Mendiola, ay magiging senyales naman ito para magbaba ng antas ng alerto ang buong pambansang pulisya kung sakali. Ani pa ni Tuaño, ang mga natutunan nila sa mga nagdaang rally ay kanila ring ipapatupad, gaya ng mga naging pagdadala ng armas ng ilang miyembro ng pulisya sa Quirino Grandstand, bunsod sa naging miscommunication sa pagitan ng organizer at ng Philippine National Police.
Flexible po siya, ma'am, yung pong deployment natin na 167. Ito naman ay nanggaling sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO, 167 personnel. Kung ito po ay matatapos ngayong araw ito, ito po ay magiging senyales para sa Directorate for Operations na mag-downgrade naman po ng alertness status ng Philippine National Police. Dalawa po magkaiba ang rally yung September 21, ito po ay political rally. At ito nakaraan ay religious rally na mapapansin natin zero violence po talaga tayo dito. May mga lessons learned tayo, halimbawa po yung ating po mga inaugment na galing na miyembro ng Philippine National Police mula sa ibang regional offices na kung saan yung kanilang mga commander ay nagkamali sa kanilang mga deployment. Yung halimbawa, nagreklamo ng mga kasapi ng mga organizers na may dalang baril na dapat sila ay hindi nandun. Yun po yung mga changes na babaguhin natin. Kapag sinabi natin na ikaw ay na-deploy sa particular position, dapat po alam na alam po nila kung saan po sila pupunta.
Samantala, liban naman sa mga paghanda na ito ay tinatala ang pagbabago sa deployment at maging sa magiging latag ng seguridad para sa malawakang demonstrasyon sa araw na ito. Magugunita naman na ito ay kaugnay pa rin sa naunang September 21 trillion peso march rally sa EDSA People Power Monument at maging sa EDSA Shrine na siyang pinangunahan ng iba't ibang progresibong grupo.
Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.